Mabilisang balitaan, komprehensibo at totoo sa loob ng isang minuto. Simula na ang Diskurso Tidbits. Mga butong natagpuan sa Taal Lake, wala umanong D N A ayon sa P N P. S S S magpapatupad ng tatlong taong dagdag pensyon simula twenty twenty-five. Chiz Escudero, lagapak. Trust rating bumaba sa gitna ng one hundred forty-two billion peso budget issue. Jo Koy nagpabatok kay Apo Whang-Od. Epy Quizon, may allowance nga bang natatanggap pa rin galing kay Dolphy kahit matagal na itong namayapa? At Pamela Anderson and Liam Neeson, may something special nga ba sa pagitan nila? Balitang mabilis, komprehensibo at totoo. Yan ang Diskurso Tidbits. Basahin ang tungkol sa lahat ng yan at sa marami pang ibang nakatutuwa at makabuluhang balita sa diskurso dot p h.